Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Magko-comment po tayo sa isang vlogger na sa tingin ko ay napakagaling po at sigurado po na hindi pa rin pa po ninyo napanood ang vlogger na to. Napakagaling po niya. Pakinggan po ninyo.
Nabudol po tayo ni Marcoleta. <laughs> Tanda mo kluban na yan, walang ya. Hindi, actually, kayo lang pala. Kasi ako, hindi ko naman po siya binoto. Sino ba naman kasing tanga ang maniniwala doon sa kanyang plataforma na libre na po ang kuryente? <laughs> Hindi, ah, para makuha niyo yung point, no? Hindi naman sa nangaasar, pero nangaasar po talaga ako. Kasi ang point natin dito, iniba na po ni Marcoleta yung kanyang sinasabi. Kumbaga, nung eleksyon, ang sabi niya, libre na ang kuryente doon sa pamilya na meron two thousand pesos a month na electricity bill, ngayon iba na. twelve percent V A T free na lang daw po. Tatanggalin daw po yung V A T doon po sa kuryente. Well, actually, maganda naman talaga yun. Pero ang point natin dito, iba yung pinangako mo dati. Huwag mong iibahin. Kasi alam niyo kung bakit niya binago. Kasi mga kababayan, para po sa mga bobong mga Pilipino na madali pong mauto ng mga politiko, ang dali lang po, ang dali po kasi ipaintindi. Di ba? Yung pangakong libre. Alam niyo naman, di ba, pag Pilipino, di ba, especially nga yung mga, mga medyo salat sa pag-unawa, pag libre, nagpapalakpakan po yan. Pero pag medyo, pero pag medyo binanatan mo ng technicalities na wala nang V A T ang kuryente, napakasimple na nga lang mga kababayan, hindi pa naintindihan. Oh, so, so, so <laughs> hindi kasi, natawa ko dito. At isa pa mga kababayan, yung twelve percent V A T free po na yan, hindi naman po kay Marcoleta nang galing yan. Ginaya niya lang po kay Chiz, kay Chiz Escudero yan. Last year pa po yun. O ito para makuha niyo yung point natin, no? So ito yung pangako ni Marcoleta noong nakaraan. O sabi niya dito, o, resibo. Mamaya, mamaya papalik yung video, ha? O bago makalimutan, Rodante Marcoleta gagawin libre ang kuryente ng mga kumukonsumo ng two K pababa bawat buwan. Okay. So al alam niyo mas maganda dito, no? Ano na lang kasi siguro, kasi ako hindi naman ako kasama sa two K pababa ang bill. Yung bill ko nung nakaraan,
Muli po, muli po, welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel. Ito naman po yung pag-uusapan po natin na isang napakayabang, na isang napakayabang na vlogger. Ang YouTube channel po niya ay Takero. Yun, Takero Vlog. Ito po ang kanya sinasabi tungkol kay Ka Rodante Marcoleta.
bill.
Yung uh, unnecessary V A T. Hindi, actually mga kababayan, okay talaga to. Walang problema dito. Okay po yan. Tanggalin po yung V A T. Pero syempre, meron pong side effect yan. Diba? Syempre, kumikita ang gobyerno dyan sa V A T. So, kailangan maghanap ng gobyerno ng panibagong kakakita ang pera. Kasi pag hindi po talaga ito nakahanap ang gobyerno, tataas na naman po yung budget deficit natin. Na nirereklamo din po ni Marcoleta. Ay na naman, no, pag ganyan mga technicalities, hindi pa rin ng mga D D S yan. <laughs> Simplihan lang natin ito content natin, no? Para po, for the sake dun po sa mga nabudol. <laughs> So ngayon, tingnan nyo to, ah.
Uh, muli po, sa lahat po daw, ng, yung mga lahat daw po na mga bumoto kay Rodante Marcoleta, sabi po ng vlogger na to, nabudol daw po tayo. Sabi niya, tanga daw po. Tanga daw po yung mga bumoto kay Rodante Marcoleta. Napakatalino po ng taong ito. Ang kanya pong YouTube channel eh Takero Vlog. Pakinggan pa po natin.
Okay. So, ito na po yung sinasabi ni Marcoleta. Yung twelve percent V A T free sa kuryente. Tingnan nyo, ah. Wait, wait. Ah, teka, sige.
Mismong bigas. Eh kaya nga nagkautang-utang na tayo eh. Sa saan po saan tayo pupunta pagka gano'n ng programa?
Mm-hmm.
So pagkatapos natin, banatan natin ang kuryente, Kuya Benny. Yan ang sinasabi ko palagi.
Ayun, meron. Yun ang mata- dalawang magka-partner yan ko.
Ah, alam nyo, ano, pa nag-uusap talaga itong, ano, itong Senate twenty-five. Para nakaka, nakakita ko ng ano, no, usapang lasing.
Sa lalong madaling panahon,
Alam nyo, isang pambabastos sa ating mga Iglesia ni Cristo, yung sinasabi ng vlogger na to. Kada raw makikita niya yung sa Net twenty-five, yung tatlo, si Marcoleta, si Ka Dan, si Ka Rodante Marcoleta, at yung dalawa po natin na co-anchor doon. Eh para daw nanonood siya ng mga lasing. Ito po siguro ang lasing. Lasing po siguro ang vlogger na to. Pakinggan pa po natin.
Oh, halimbawa, sinabi ko sa mga kasama ko, oh,
nasolusyonan. Sa tingin ko, oh,
Kain at kuryente na to, ha?
mga kaibigan, ha, talagang matindi na yung dinaramdam ng ating ano, nagdurugo na yung bansa natin.
opo.
Tanggalin natin ang twelve percent V A T sa kuryente.
Nako, oh.
Bagsak ang presyo. Oh.
Oh, dose porsyento ka mababatos.
Papayag ba yung Department of Finance niya?
Naka-energy.
Bakit kailangan ba siya
Actually, oo nga, no, actually, yung bill ko kasi ngayon, ten thousand pesos. So, pag tinanggal mo yung V A T, magiging eight thousand eight hundred na lang, tama, di ba? O parang ganun. So, malaki, malaki.
Oh, di ba nakuha natin sa kanyang bibig, di ba sabi ni Ka Rodante Marcoleta doon sa, sa pangangampanya niya, kapag yung bill nyo ay two thousand, pesos. Yun ay libre na. Eh ayaw maniwala ng gunggong na to. Sabi niya, nabudol daw tayo. Tinira naman sa V A T ni Ka Marcoleta, twelve percent. Sabi niya, tama nga, kung sampung libo, yung bill mo sa kuryente, twelve, twelve percent na V A T, eight thousand na lang. Dalawang libo nga matatanggal. May tama po, may tama po ang vlogger na to. Pakinggan pa po natin.
Ay naman talaga, no? Di ba?
Mayad.
Mm, eh.
So, kunwari, ikaw ang Department of Finance.
Siyempre. Opo.
Bakit hindi ka papayag? Sasabihin ko sa'yo, oh, this is Secretary of Finance, Antiporda.
Opo.
Originally, ano bang nakasulat sa E P I R A? Meron bang V A T? Wala, zero. O, ibalik natin doon.
Mm.
Yun ang original eh.
Mm.
Yung
Oo.
Yun ang batas eh.
original na provision, wala, zero V A T eh.
Mm. Mm.
Ah, ganun ba?
Pinilit na lang, naging six, tapos naging twelve eh.
O, ano sinungaling ito? <laughs> Mga kababayan, nabasa ko itong E P I R A law.
Pakinggan po natin siya.
Ang nakalagay po sa E P I R A law, mura, murang kuryente. Walang nakalagay po doon na bawal ang V A T. <laughs> Magkaiba yon! Wala niya ka. Oh, kasi mga kababayan, simple lang yan eh. Kung, kung nakalagay po sa E P I R A law na bawal ang V A T, bakit nilagyan ng V A T? So hindi pwede yon, hindi po lulusot yon. Ang nakalagay po sa E P I R A law, efficient at saka murang kuryente. Ay napakakaintindi ko, ay, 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 ay napakakaalala ko eh. O nga naman, kung, kung merong V A T, hindi na siya murang kuryente. Pero magkaiba po kasi yun eh. Di ba? Niloloko tayo ni Marcoleta. Pero by the way, mga ka-Streetwise, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Iba po kasi ito. No? Ah, uh, ito yung uh, isang slide na ba tayo? Yan, ito. Yung sinasabi nga po ni Marcoleta na tanggalin natin yung V A T kasi magaling ako. O nakapambudol ako ng eleksyon, sabi niya ganyan. Mga ka-Streetwise, no, two thousand twenty-three pa lang mga kababayan, meron na pong batas na pinasa si Chiz Escudero po sa Senado. Andun na po. <laughs> Nakabinbin lang po sa Senado. May gumawa ng Marcoleta, bida-bida ka na naman. O tandaan nyo, August seven, two thousand twenty-three. Exempt electricity rate from twelve percent V A T, Escudero. So sabi dito, Senator Francis Escudero reiterated his call for the exemption uh, of electricity rate from the value-added tax, as he suggested that improving the collection efficiency should be prioritized over plans to raise taxes amid soaring prices of basic and prime commodities. So sabi nga po ni Chiz Escudero, mas maganda to eh. Ayusin na lang natin yung paniningil sa tax sa mga ibang tumatakas po ng mga negosyante. Tapos tanggalin na po natin yung, yung V A T sa electricity. Okay po yan, wala, wala, wala tayong problema dyan. Ang problema lang po natin dito, hindi ko talaga gusto si Marcoleta.
Yun, natumbok.
<laughs> Kasi nga
Natumbok niya. Hindi niya po talaga gusto si Caro Dante Marcoleta. Alam niyo, kapag ang isang tao ay hindi mo gusto, Ito po ay diretsahan na. Kapag ang isang tao ay hindi mo gusto, kahit anong gawin niyang kabutihan, kahit yung kanyang mga ginagawa eh nasa tama, palagi pa rin mali ang nakikita mo. Kasi hindi mo siya gusto eh. Di ba? Kahit siya ay nasa tama, hindi mo tatanggapin na tama ang kanyang ginagawa kasi ayaw mo nga sa kanya. Ganito po ang vlogger na to. Kaya po sa lahat po ng mga kapatid, eto po, eto po ang vlogger na napaka, alam nyo na. Eto, pakinggan pa po natin siya.
Po, pikon. Pag pikon, dapat mas lalong inaasar. <laughs> Parang I N C. <laughs> Sabi dito, Escudero has filed Senate Bill number two three zero one that seek to exempt electricity sales from twelve percent V A T as per the amended national ipera. Oo. Oh, oh, so ayan na, at least you get the point.
Ayan na.
<laughs> O, kita nyo mga kababayan ha, binudol na nga tayo ni Marcoleta doon nga po sa uh, plata, pla, pla, plataforma niya ng eleksyon na libre ng kuryente. Bubudulin na naman po tayo sa twelve percent na V A T. Akala kasi ni Marcoleta lahat po ng Pilipino uto-uto. Oh. So ngayon, mga kababayan, tandaan po natin yung sinabi ni Marcoleta. Ito po yung sinabi ni Marcoleta ng eleksyon. Ibang-iba po ito dun sa twelve percent V A T. O para lang malinaw, ito yung sabi niya.
Alisin.
Malabo po ang taong ito, ano? twelve percent V A T. Ganun din po ang takbo nun. Dalawang libo rin. Dalawang libo rin ang libre doon. Kaya kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Galing po. Galing po ng vlogger na to. Siguro eh, napanood lang po ng iba sa atin. Yung iba hindi pa po napanood. Mag-comment po kayo. Muli po, salamat po sa mga panonood po ninyo sa mga vlog natin.